Sobrang init ngayon guys, kaya naisipan naming mag-shabu-shabu. <laughs> Malapit lang to sa amin guys, kaya minotor na namin agad-agad. 32 degrees Celsius ngayon dito sa Kaohsiung guys, kaya naisipan pa naming painitin ang katawan namin. <laughs> Apakaganda ng lugar na yan, pero affordable yan guys. Akala nyo pang mayaman lang yung mga pumupunta dyan, hindi ah. 500 lang katapat niyan guys. Punuan yung araw na yan guys, kaya tignan nyo naman, hinatid na kami sa upuan namin dahil hindi pwedeng umupo ka na lang basta-basta. Siyempre, ang unahin natin kukunin ay yung pinakamahal, like yan, baka yan guys, sliced beef yan. Pumila na ako at kumuha na agad-agad at dinala ko na sa aming upuan. <laughs> Yan nga guys, so ang daming pagpipilian. Meron dyan baboy, baka, mga fish. Yan, pumili na lang kayo dyan kung anong gusto nyo. Buffet naman yan guys, kaya no problem. Kunin mo lahat, basta ubusin mo. Yon ang patakaran nila guys. So, yun nga yung kinuha ko. Hindi ako kumuha ng sobra. Yung sapat lang guys. Yung alam kong kaya ko lang ubusin. Para hindi naman sayang. Dumayo nga naman ako dito sa may sushi part nila para tumikim din ng mga ganyan. Siyempre, minsan lang guys. Yan nga sila ate, napaka-smiling face nila. Oh. Tignan mo, nag-hi pa sila. Oh. <laughs> Kinilig ata si ate. Ay! Kumuha na nga ako dyan ng plato guys at titirahin ko yung mga yan. Oh. Parang mga tusok-tusok. Mga manok. Yan ko, may kamote, para may kikiam. All goods naman yan guys, masasarap naman lahat yan. Nagustuhan ko nga yan guys, yung parang lechon kawali nila, kaya kumuha ako. Ay, lang akong damihan guys. Kunti-kunti lang muna, pabalik pa naman. <laughs> Kumuha din ako ng sausage. Tsaka yan, chorizo. Sarap din yan guys. Tsaka yan, parang kikiam nila ata yan guys. Ito naman yung pang shabu-shabu na gulay nila guys. Ang dami ding pagpipilian. Mananawa ka na lang talaga. Siyempre, kumuha lang ulit tayo ng sapat. Huwag sobra-sobra guys. Masama din yung sobra-sobra eh. <laughs> Ay. At syempre, hindi mawawala yung mga pangsahog sa shabu-shabu natin. Yan, may mga crab stick, may itlog pugo, may mga dugo. At kung ano-ano pa guys, madami ka talagang pagpipilian dyan. Kahit hindi mo alam, tikman mo na lang lahat. <laughs> At ayan nga, kumulo na yung pinapakulo kong shabu-shabu guys. Kain muna bago kuha ulit. Ayan, sige, go la. <laughs> Siya ka naman. Ito, dumako naman tayo sa kanilang mga fries, mga pika-pika nila yan guys. Kumuha lang tayong konti para hindi tayo masyadong mabusog. Sayang naman yung iba, hindi natin matitikman. <laughs> At ito naman yung mga pagkain nila guys na hindi ko talaga tinikman. Kahit yan mukhang pansit. Hindi ko talaga kayang tikman yung mga ulam-ulam nila. Ewan ko, sa susunod na lang siguro kasi medyo busog na rin ako that time. Parang sa Pinas lang din naman ng mga ulam yung mga yan. Kaso iba kasi talaga ang lasa ata nila. Kasi iba yung mga spices na nilalagay. Tulad na lang ng mga to guys, oh. Hindi ko nga alam kung anong mga pagkain yan. Hindi ko alam kung ano yung mga ingredients. Parang takot talaga akong tikman. Yun lang. <laughs> Ay, papakita ko na lang sa inyo guys. Baka sakaling may mga nakakaalam sa mga pagkain na yan at gustong gusto nila. <laughs> Boom, siomai. Yan, dyan tayo guys. Alam natin ang mga lasa ng mga yan. Sa Pinas kasi, nagkalat din ng mga siomai. Dito kasi, iba't ibang klaseng siomai ang sinaserve nila. Yan, tignan nyo na lang guys. <laughs> Dahil mahilig naman ako sa mga sweets, ito, chocolate fountain tayo guys. Maglaro muna tayo dito sa chocolate fountain nila. Kumuha ako ng marshmallow, ng stick-o, tsaka yung parang breadsticks nila. Yan, sarap niyan guys. Huhu. Pagkatapos kong nilantakan yung mga sweets, dumito naman ako sa mga prutas. Kunwari, very healthy living tayo guys. Kumuha ko ng iba't ibang klase ng prutas nila. Tinikman ko lahat dyan. <laughs> Yan nga guys, yung iba pang mga handa nila dyan. Yung iba naman dyan, tinikman ko naman guys. Hindi ko naman nilahat. May mga kimchi-kimchi din kasi sila dyan guys na patok sa panlasa ko. Kaya all goods naman yan guys. Sulit naman. Yeah! Nadaanan ko nga tong sa cake area nila guys. Siyempre, naglaway ako. Kumuha talaga ako ng lahat ng klase. <laughs> At in fairness naman, pasok lahat sila sa panlasa ko. Ang sasarap naman talaga niyan guys. Sulit na sulit talaga ang 500.
Dumako naman tayo dito sa mga inumin nila, guys. Talagang naguluhan ako dito. Hindi ko alam kung anong pipiliin ko. Sa picture kasi ako nagbabase kung anong lasa ng mga yan, guys. Ayan o, katulad niyan, mani. Yan, di ko kinuha syempre. Yung isa naman, parang asparagus na ewan. Syempre, hindi ko rin kinuha yan, guys. Ayan naman, Yakult. Kaso hindi ako kumuha ng ganyan, guys. Gusto ko kasi magbaburp ako that time. So sa huli nga niyan, guys, wala akong pinili dyan. Ang bagsak ko pa rin ay yung Coke. <laughs> Ay. So ito na, huli na nga to, guys. Kumuha ako ng ice cream yan. Paborito ko kasi yan, yung red bean na ice cream nila. Nasasarapan talaga ako dyan. Marami ang choices dyan, guys, pero busog na ako that time, kaya yung paborito ko na lang yung kinuha ko. <laughs> At humirit pa nga ako sa sorbetes kasi paborito ko yung chocolate flavor nila, guys. Yan, humirit ako ng isa. Yeah. At syempre yung isa pa, para partner naman. <laughs> Totoo na to, guys, aalis na kami yan. Nagbabay kami kay na uncle na hindi namin kilala. Kumuha ako ng candy, syempre pampawala ng suya. Kumuha ako dalawa para tag-isa kami. <laughs> Yan, nagbabay na talaga kami niyan, guys, ah.
Ay, guys. Sarap, guys.